Ikaw punta?
School na tayo.
School ka na? Sama ka kay kuya? Feel na feel ah.
Ay, ayaw mo na umalis?
Bye-bye.
Ah, close natin, close natin.
Bye-bye. Bebe, saan ka punta?
Uy, sagot.
Baka ihian yung libro mo.
Yan. Labas ka na. Uy. Uy.
Oy, labas ka.
Ang cute.
<laughs> Bata!
Ayaw lumabas.
May batang nagtago. Labas ka na.
Ayaw na. Labas ka na.
Bata!
Uy.
Gustong gusto talaga niya yan sa bag. Kay Papa din ganoon.
Uy. Uy. Stuck ka, stuck. Hmm, labas na. Ay.
Lay, ay, buhatin mo, buhatin mo.
Ilang hour?
Nagagalit siya.
Labas na!
Ba't ka nagagalit? Labas ka na dyan, bag yan ni Kuya.
Ba't ka galit?
Buhatin mo na, buhatin mo na.
Ba't ayaw?
Nagagalit siya, nagagalit.
<laughs> Ba't ka nagagalit?
Buhatin mo. Hoy, labas!
Ayan, lumabas na.
Ka nagagalit.
Libro ko to.
<laughs> Tami, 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 tami. Patingin na sa puday, puday.
Yan.
Sleep na, sleep na. Kaya tingin si mama sa puday. Ah, da, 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 da. Tulog na. Tulog, tulog. Biti, biti. Mm-hmm. Tapon yung ano ni mama.